Ayan mga kaibigan, welcome back sa ating video. Ayan mga kapatid. Well, itong si Quadro Alas mga kaibigan, namataang kumakain ng bagoong. Di ba? <laughs> Rice with bagoong mga kaibigan. So, umani naman ito ng mga samot-saring mga opinion mga kaibigan galing sa mga haters at saka sa mga solid supporters ni Quadro Alas mga kaibigan. <laughs> Yan, ayon sa mga haters niya, no, mga vlogger hater, na naghihirap na daw si Quadro Alas. <laughs> Dahil bagoong na lang ang kinakain. Yan. Meron din namang mga supporters nagsasabing, ganun talaga kapag uh, makamasa mga kaibigan. Walang keme sa pagkain. Kahit ginamos at saka kanin mga kaibigan. Walang pake. Diba? At saka may panulak pang R H o Red Horse mga kaibigan. Napakaganda. Diba? Ako, opinion ko dito mga kapatid is, hayaan natin si Quadro Alas, namnamin yung mga pagkain nagugustuhan niya mga kaibigan. Because in the end, siya naman ang lalaban kung mayroon siyang laban mga kaibigan. So tayo mga fans, chill-chill lang tayo. Abang-abang lang. Panoorin natin ang video ng kanyang pagkain ng bagoong with rice.
Napakasarap guys.
Kumuha si ano. Quadro Alas ng ano, ginamos.
Doon lang eh.
Ang ila, ang, ang
So yan, nakikita nyo na. Kitang-kita nyo naman. Uh, ginamos ang kinakain. Ayan. So, ganun lang. Let him enjoy what he wants to eat, mga kaibigan. So, ganun lang ang life. Chill-chill lang tayo. So, abang-abang lang as usual mga fans. Abang-abang lang. May laban si Quadro Alas. Meron. Ayan. So, see you on our next video. Gang, gang, gang.